Ang talumpati na ito ay pinamagatang Ang Hamon ng Klima, Panahon ng Pagkilos. Magandang araw sa inyong lahat. Naranasan niyo na bang magising sa umaga at makita ang pagbabago sa paligid? Ang biglaang pag-ulan sa tag-init o ang nakakapasong init sa taglamig? Ito ang realidad ng climate change. Isang isyong hindi lamang usapin ng siyensya, kundi hamon sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngayon, ating pag-uusapan kung bakit mahalaga ang pagkilos at paano tayo maaaring mag-ambag sa solusyon ng problemang ito. Una, ang epekto ng climate change sa kalikasan at buhay ng tao. Unti-unting natutunaw ang mga yelo sa Arctic, tumataas ang level ng dagat, at dumadalas ang matitinding bagyo at tagtuyot. Ang mga epekto ng mga ito ay direktang sumisira sa kabuhayan ng ating mga magsasaka, mangingisda, at komunidad. Hindi na natin ito maikakaila. Ang kalikasan ay sumisigaw para sa tulong. Ikalawa, ang papel ng bawat isa sa paglaban sa climate change. Hindi sapat ang aksyon ng mga gobyerno at malalaking kumpanya. Tayo bilang mga ordinaryong mamamayan ay may magagawa. Mula sa simpleng pagbawas ng paggamit ng plastic, pagtitipid ng enerhiya, hanggang sa pagsuporta sa mga programang pangkalikasan. Ang maliliit na hakbang na ito ay maaring magbunga ng malalaking pagbabago. Ikatatlo, ang kahalagahan ng edukasyon at pagkakaisa. Kailangan nating ipasa sa susunod na henerasyon ang kaalaman at kamalayan ukol sa climate change. Sa pamamagitan ng mga paaralan, social media at komunidad, maaari nating palaganapin ang mensahe ng pagkilos at pagkakaisa para sa ating planeta. Mga kaibigan, ang pagbabago ng klima ay isang hamon na naririto na, ngunit nasa ating mga kamay ang solusyon. Naway ang talumpati kong ito ay maging paalala na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga. Sa pagtatapos, nais ko kayong hamunin. Magsimula sa sarili, magtanim ng puno, magbawas ng basura, at magpalamas ng malasakit. Sama-sama nating pangalagaan ang ating mundo dahil ito ang tanging tahanan natin. At iyon lang po, maraming salamat.